Akala niyong dalawa matatalo niyo ako, ah? <laughs> Inuutusan ko, paslangin mo yung sarili mo. Tumayo ka, maglaban tayo. Kahit kailanman hindi mo ko matatalo. Ah! Ah! Dapat hindi matupad yun para hindi ako mamamatay. Kailangan na kitang patayin, Pashnea. Duwag ka, Miss Dida, lumabas ka. Nandito na ako, bakit? Hindi mo maaari na mamatay ako. Papaslangin kung kaya mo. Kaya-kaya ko talaga. Simula na ng laban, kaya humanda ka. Ah! Tapang mo pala, Sang'gre. Susulong ka pa dito sa akin, hindi na ako magdadalawang isip na paslangin ka. Pashnea, hindi ka mananalo. Mga brilyante, inuutusan ko tanggalin ang pangyarihan ng Sang'gre nito. Wag! Inuutusan kong brilyante ng lupa, igamutin siya. Bigyan pa kita ng pagkakataon na mabuhay ka. Kaya maglaban tayo. Ang aking power, bumalik ka. Hindi na sa'yo babalik ang iyong brilyante. Sapagkat kinakilala ako ng mga brilyante. Isa ka lamang ng tao. <laughs> <laughs> Sapagkat sa panaginip mo lang iyon malaman. Makukuha. Tapos na yan, nakuha niya. Ano ka ngayon, Miss Dida? Nakuha mo na ang iyong brilyante, matapang ka na. Ibang klase ka talaga.